Ayan, nineteen days na sila mga idol. May sisiw na siguro ito. Ayan mga idol, dalawa. Dalawang sisiw nila. Ayan o. nineteen days. Tinignan ko, kasi siguro kahapon pa ito. Hindi pa nila natatapon yung balat ng itlog.
Ayan, magandang araw mga idol. Ah, ito nga pala yung tumukod natin ng December ng galing Iran. Ang ngayon, nakapag-asawa siya ng taga dito sa barko mga idol. Nagkaanak na sila. Ayan, dalawa. Ah, papakita ko sa inyo mga anak mga idol.
Ayan mga idol. Chinik ko after nineteen days, ito na yung mga sisiw nila. Oy. Mga ka-offshore, may bago na naman tayong kalapati. Ayan oh. Dalawa. Ano kaya ang lalabas na kulay dito mga idol? Tingnan natin paglaki mga idol. Update ko kayo. Ngayon ang o kahapon, nag-birthday sila. Birthday nila kahapon or ngayon kasi yung itlog niya medyo basa-basa pa yung pinagpisaan. Ayan. Anak ni Iran. Kumakain na si Iran mga idol. Ayun oh. Kumakain na siya. Binigyan natin ng pagkain para papakain niya dito sa mga anak niya. Ayan. Yun, kumakain siya doon oh. Papakain niya yan dito sa mga anak niya mga idol. Oh, giniginaw na sila. Babalik na natin doon sa ibabaw mga idol. <laughs> Inakyat lang natin dyan oh. Yan sila nagpupugad mga idol. Ah, ayan na. Balik na natin. Update ko kayo mga idol dito. Abangan niyo ako. Kung hindi pa kayo nakapalo sa akin, follow na kayo. Baka yung mga palahi na nito yung magiging champion sa Pilipinas pag nakapag-uwi tayo ng mga itlog nito. Ayan mga idol.